Hello mga Lodi! Ayan, punta tayo ngayon sa Old Souk at hanapin natin yung umuusok. Alright, ito na at naglalakad ako. Hinahanap ko yung umuusok. Hi kabayan! Nasaan ang barbecuehan? Alright, tambay muna tayo dito mga kapogi. Ayan, nagpapadaan ng mga single mom. Alright. Kaso mga itik naman, mga ibang lahi na hindi naliligo yung mga dumadaan lagi dito. Ayun na mga kapogi, ito na ang ating tusok-tusok. Alright, and meron tayong basta kompletong part ng manok yan mga kapogi. Alright. Ito pala si Kuya. Ay, si Kuya Chef. Ayan, dyan tayo bumili ng kwek-kwek, fishball, tokneneng, ano ba yan, yung mga iba. Basta maraming mga tusok-tusok, yung mga street foods ng Pina, Pinas, <laughs> ng Pinas. Ayan, kompleto na si Kuya dyan mga kapogi. Dyan lang sa street foods, Pinoy Street Foods. Ayan, gawi lang ng kanan, sa bandang kanan ng Kabayan Supermarket. Alright, ayan po si Kuya Chef. Alright. Ayan, sabi ni Kuya, dito ka sa harap, idol, mag-video. Ayan. <laughs> Ayan o. Kaya pumunta ko sa harap, ayan, binuksan niya. Lahat yan may isaw. Um, basta part lahat ng manok yan mga kapogi. Meron yan silang lahat. Kompleto yan sila. Alright. Ito na nga pala yung in-order natin mga kapogi. Uh, fishball, tokneneng, ayan, kwek-kwek. Lahat, basta assorted na yan mga kapogi. Ayan o. Fishball may tokneneng. Ayan o, tokneneng. Um, alright. Sarap naman yan. Medyo spicy yung aking sauce dyan na pinalagay. Minix na ni Kuya. Dito lang tayo sa bandang Gedli mga kapogi na kakain. Kasi naiya akong kumain doon. Ang daming mga single mom doon. Baka mamaya eh, iuwi nila ako. <laughs> Ayan o. Buksan natin yan guys mga kapogi. Susunod natin yung squid ball. Alright. Squid ball yan eh. Masarap din yan. Sunod natin yung kikiam. Mm. Masarap yan kasi linuluto nila bago nila iserve. Naka-display yan, hindi pa luto. Ayan. Yan, doon pala ako bumili kay Kuya. Kay Kuya Chef. Kaya matao ngayon mga kapogi kasi Friday. Ayan, day off ng ating mga kabayan, kababayan na nagtatrabaho sa mga, lalo na sa mga bahay. Yan, dyan sila dumidiretso after simba. Pag andito ka talaga sa Little Manila, sa Old Souk Salmiya, parang feeling mo nasa Pinas ka na rin kasi andito na lahat, lahat ng pagkain, ulam, andito na lahat. Kaso baboy lang talaga yung wala na binibenta dito. Marami rin dito mga alamang, tapos may mangga, may chicharon din dito kaso tago lang na uh, pinagbebenta. May mga balot din dito, kaso hindi ata itik yun, parang manok, manok na balot. Malapit lang naman ako dito sa Old Souk, mga five minutes na bus, sakyan mo bus. Pero Minsan lang ako pumupunta dito kasi wala akong kasama. Yan talaga pag uh, single. Ayan, tapos na tayong kumain. Tapon na natin ang ating pinagkainan. Alright. Tapos na ang lamon mga kapogi. Ayan. Inom na tayo ng pineapple shake. Alright. At para makauwi na tayo mga kapogi. Ito na nga, uwi na tayo. Hello kay ate. Wow, ang sexy sa likod. Pagharap, boom. <laughs> Yan o, ganda ng scooter ni kabayan. Alright. Meron din tayong parang tutuban ba? <laughs> Yan. Ayan ang ating suot. Ayan o, medyas lang tapos tsinelas. Simple, simplehan lang natin mga kapogi. Yan sila kabayan, nagmamarites.